Di ba? Isa lang ang ating hinahangad dito na makapag uh, makapag uh, bigay or makapagbinta uh, tayo ng quality ng mga concrete products natin, no? Specifically sa ating uh, pins concrete post at dragon fruit post. Tapos yung ating uh, molder, no? Importante, no? Kasi yung molder natin talaga, ano to eh, uh, tawag dito, uh, dual siya. Dual yung molder natin, no? Saka napakabilis, napaka, tingnan niyo, oh. Biro mo yung pag-angat nila. Ano yung pag-angat nila? Isang angat, apat kaagad. Napakaganda, napakakinis po yung gawa, no? Iba talaga kung ang molder mo ay uh, maganda, no? Ito, itong molder natin, fifteen to eighteen minutes, pwede na nating tanggalin. Hindi kagaya sa iba, yung mga machine, naabutin ka ng ilang, uh, ilang araw. Diba? Ilang araw bago mo tanggalin. Ito, fifteen to eighteen minutes, pwede mo nang tanggalin, manual. Dual pa siya, pwede kang gumawa ng pins concrete post, dragon fruit post. Ano pang uh, hinihintay mo? Diba? Lifetime na gamit nyo na po ito dahil ang bakal na ginagamit natin dito ay uh, three point five or three millimeter na mga bakal natin. Ang kalaban mo lang dito, kalawang. So wag mo lang uh, kalawangin, no? Kailangan mo lang lagyan ng use oil pag hindi ginagamit. Pero pag araw-araw ginagamit, ay naglalagay talaga tayo ng use oil yan. Ano? Tingnan mo. Bakit hindi nakadikit doon? Okay lang yan? So, every morning, naglalagay tayo ng use oil dito. Pagdating sa hapon, pagkatapos gamitin, huhugasan yung loob para kinabukasan, maglalagay na naman tayo ng tawag dito. Maglalagay na naman tayo ng uh, use oil. Hindi, yung maliit. Saan ba yun? Yung maliit doon, no? Ayun. Sige. Oh, di ba? Sige. Sige. Sige, kuhan kuya. Eh, nga, sige, iubos. Sige, taas. Ayan. Diba? Ito po yung uh, pinakamaganda natin na ano. Tapos ito, ito yung uh, itong ano. Hindi, kutsara lang yan. Kutsarahin nyo lang yan sa pagka ano. Ito yung apat dyan sa tabi. Sige. Okay. O, di ba? So, message nyo ako, no? Sa ating uh, Pins Concrete Post, Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Jem Hardware, ang Coco Lumber Concrete Products, Malulang Branch, Dry Pomiano Coco Lumber. Yan po ang mga Facebook page natin. Yung ating uh, personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand. Ating YouTube channel, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products. Follow kayo doon, subscribe kayo dahil lahat ng mixing natin ng concrete products nasa YouTube natin. Kaya, we can ship nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, walang problema pag molder, itong mga molder. At mabilis lang siya ilagay yung matting. Ayun, tingnan niyo yung paglalagay ng matting. Napakabilis lang.
Oh. Tingnan nyo ang paglalagay ng matting, napakabilis lang. Loy, tabangi siya, butang og matting, Loy. Doon ka sa kabila, Loy, maglagay ng matting. Napakabilis lang ilagay yung matting natin, no? Hindi kagaya ng mga machine, napakamahal at na ilang araw bago tanggalin ito. fifteen to eighteen minutes, pwede ka nang magtanggal eh. Gawa ulit. Diba? Kung gaano kaganda yung ating mga concrete post, no? Ayan. So, i-message nyo ako regarding dito sa ating uh, Kids Concrete Post, Dragon Fruit Post, mga concrete products natin, bricks, decorative, hollow blocks, lahat po ng mga concrete products, R C P C pipe natin, no? Culvert or molder. We can ship nationwide. Okay? Napakabilis lang ilagay, oh. Tingnan niyo, oh. Oh. Ang bilis lang magtawag uh, dito, maglalagay. Ayan. Ng matting. So, magpupuring na naman sila. After pouring, fifteen to eighteen minutes, bilang ka lang, tanggalin ulit. Ayan. Diba? So, yung ginagawa nila ito, ginagawa kanilang umaga. Yung mga ginagawa nila dragon fruit post natin na ito, oh. Tingnan ninyo, mayroong mga bakal dyan na one feet na nakalitaw. Yan po kasi ang pagpapatungan ng gulong. Order po yan eh. Man, bukas Monday, kukuhanin nila yan. Okay? So, maraming salamat sa ating lahat. Message nyo ako sa may mga katanungan. Ma-replyan ko kayo doon, no? Kahit hindi man kayo mag-order, handa akong tutulong sa inyo lahat ng mga mixing. Wala problema po. Maraming salamat. No? Sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta. Mag-comment kayo, mag-like at mag-react para makita natin kung saan naabot yung video natin. Okay? So, God bless sa ating lahat. Mabuhay po tayo.